Hello. Hello, welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy? So, siya nga po pala, thank you, thank you sa mga nag-subscribe. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo dahil nabigyan nyo ng konting oras na panonood ang aking video. At sa mga patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat po. At sa mga magsasubscribe din po, thank you, thank you po. So, titignan po natin kung ano ang love energy ng mga Aquarius. General reading po ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo at ang ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. So, let's see. Simulan na po natin kung ano ang love energy ng mga Aquarius. Holy Spirit, mensahe po, love reading for Aquarius.
<clears throat> So, Aquarius, ang nasa-sense ko dito sa mga baraha nyo at ang sinasabi ay sa nasa-sense ko dito ay pinoprotektahan mo yung sarili mo. Pinoprotektahan mo tong mga na-overcome mo para sa iyong sarili. Kasi meron kang isang sitwasyon na nagkaroon ka dito ng nagkaroon ka ng problema sa isang relasyon na nag-offer sa'yo ng pagmamahal. Feeling mo kasi hindi pa sapat yung binibigay na pagmamahal sa'yo nitong person na to. Parang may hinahanap ka pa sa kanya na gusto mo na gawin niya. Kaya minsan nagkakaroon ka dito ng pagod ka na. Pagod ka na sa kakaisip sa kanya. Ay, gusto mo munang mamahinga. Gusto mo nang magkaroon dito ng hindi nakakabigat sa iyong kalooban. Kumbaga parang ayaw mo muna siyang isipin, ayaw mo muna siyang maalala. Kasi feeling mo parang napagod ka na sa ganitong relasyon. Kasi parang nahihirapan ka para sa kanya. Nahihirapan ka i-approach siya. Kahit mahal ka niya, Kasi may hinahanap ka pa nga sa kanya na hindi na ibibigay sa'yo. Pero, mahal ka niya. Mahal ka nitong taong to. Masyado ka lang sigurong nag-overthink sa kanya. And then, parang, ano sa sense ko dito, no? Parang gusto mo munang kumawala. Parang gusto mo munang kumawala sa ganitong relasyon. Dahil feeling ko napapagod ka na rin eh. Napapagod ka na rin sa kanya. So, tignan pa natin kung ano sinasabi. Holy Spirit, bigyan mo pa ako ng mensahe para sa mga Aquarius love reading po. Holy Spirit, isa lang po muna. Okay. So, wow. Oh my God.
Okay. Okay, thank you, Holy Spirit. Okay. So, ang ilan din sa inyo dito, no? May mga bagong simula na magkakaroon ng relasyon. Mahal ka nitong person na to na darating sa'yo. Kaya pilit niyang kukuhain yung pagmamahal na karapat-dapat para sa'yo. Kahit minsan may mga kahit minsan may mga siguro mga conflict dun sa pagmamahalan niyo, parang maraming nagkakaroon or maraming nagkakagusto dito sa ginugusto mong babae. Kumbaga, marami kang kaagaw. Marami kang kaagaw sa kanya. Kaya pilit mo tong kukuhain dahil mahal mo tong person na to. Kaya makakapag-isip ka dito ng gagawa ka ng paraan para lang mapasagot mo siya, mapa-oo mo siya. Gagawin mo ang lahat para sa kanya dahil mahal na mahal mo tong person na to. Or yung vice versa, pwedeng babae, pwedeng lalaki. Kaya gagawa ka ng paraan dito para makuha mo tong taong minamahal mo. Kasi nasa sense ko nitong past, dito sa isang deck na to, ang nararamdaman ko dito ay dito sa relasyon na to, kumbaga hindi ka satisfied dito eh. Gusto mong makawala dito sa isang relasyon na to kasi feeling mo hindi yung hinahanap mo sa isang relasyon ay wala sa kanya. Kulang pa yung effort na binibigay sa'yo.
Kaya nakakapag-isip ka dito na gusto mo munang mamahinga sa ganyang relasyon na nagkaroon ka. Kaya may papasok uli na isang relasyon sa'yo na mahal ka na talaga nito. Mahal na mahal ka niya at mahal mo din siya. Kasi gagawa at gagawa siya ng paraan para mapunta ka sa kanya at ikaw, siya lang din ang mamahalin mo. Kasi kumbaga parang nagkakaroon dito ng conflict sa pagmamahalan kasi meron pang ibang nanliligaw sa'yo or meron iba pang siyang nagugustuhan. Pero pipilitin niya na makuha ka niya. Gagawa siya ng paraan dito. So, tignan po natin dito sa isang deck kung anong gusto sabihin. Holy Spirit, bigyan mo pa ako ng mensahe para kay Aquarius. Love energy po. Oops. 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 Okay. So, ito yung unang lumabas na. So, ayun nga, itong kasalanan ko pero sinisisi kita. Kasi, dito nga, kasi feeling mo kasi, feeling mo, hindi pa sapat yung binibigay sa yung pagmamahal ng person mo. Kaya, sinisisi mo siya. Hindi ako nagre-react kapag binabanggit ka ng mga tao. So, ayun, dito siya rin papasok. And then, gusto kita. Eto na nga, hindi siya titigil or, oo, hindi siya titigil para mapunta ka lang sa kanya. Kasi, gustong-gusto ka niya. So, Holy Spirit, ano pa po? Holy Spirit, ano pa?
Oh my God. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Ayun no. Gusto ko ulit maramdaman yun. Kasi, mahal ka nitong person mo. Ayan no. Mahal kita. I love you. Gusto ko ulit maramdaman ng person mo na yung pagmamahal na kailangan mo. So, Holy Spirit, ano pa po? Balik natin masyado siyang madami. So, Holy Spirit, isa lang po. Okay, thank you. Ay, dalawa. So, nagtatago ako sa likod ng mga material na bagay. Okay. So, dito siya, no? Kasi, ayun nga, feeling ko kasi dito, nagkakaroon ka pa dito ng hindi satisfied eh. Hindi ka pa satisfied sa kanya. Kaya, meron kang tinatago na bagay sa kanya. And then, hinahanap-hanap kita kahit saan. This is, dito siya papasok sa isang relasyon na papasukin mo uli. So, Aquarius, ito lang muna sa ngayon. I-summarize ko lang po, no. Ang ilan sa inyo dito, no, may isang tao na nag-o-offer sa'yo ng pagmamahal, pero feeling mo hindi pa sapat yung binibigay sa iyong pagmamahal, kaya gusto mo munang mamahinga sa ganyang relasyon or gusto mo munang iwanan to. Gusto mo nang tapusin dahil gusto mo na ng panibagong isang relasyon na yung maibibigay yung pagmamahal na hinahanap mo sa isang lalaki, at ito na yon. Kaya Papasok na dito yung isang person na gustong-gusto ka niya at gusto niya ulit na maramdaman yun, yung pagmamahal na hinahanap mo at mahal na mahal ka niya. At kahit saan ka magpunta ay hinahanap ka niya. Mahal ka nito ng taong person na darating sa'yo. So, Aquarius, ay sorry po. So, Aquarius, yan muna sa ngayon. Thank you and God bless.